Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Pebrero tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw ngayong Lunes, Pebrero tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, isang panibagong enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, Cancer. Ang araw na ito ay puno ng buhay, init, at kakaibang sigla na maaaring magdulot ng pananabik o kaya naman ay bahagyang pagkabalisa sa iyong puso. Ang buwan, na kasalukuyang nasa Aries, ay nagdadala ng isang masidhing damdamin ng pagkilos at pangangailangan ng mabilisang desisyon. Maaari mong maramdaman ang pananabik na kumilos agad, subalit tandaan na ang iyong likas na kakayahang damhin at unawain ang emosyon ng iba ang iyong magiging gabay sa araw na ito. Bilang isang Cancer, likas kang sensitibo sa enerhiya ng iba. Madali mong nararamdaman kung may nagbabago sa paligid mo, at ito ang magbibigay sa iyo ng kakayahang makisabay sa agos ng araw. Sa kabila ng pagiging emosyonal, may kakayahan kang gamitin ito upang maunawaan ang mga pangyayari ng mas malalim kaysa sa karamihan. Sa ilalim ng impluwensya ng Aries, maaari mong maramdaman ang isang uri ng pagmamadali, na para bang may isang bagay kang kailangang tapusin sa lalong madaling panahon. Ngunit Cancer, hindi mo kailangang madaliin ang proseso. Sa halip, gamitin mo ang araw na ito upang ituon ang iyong pansin sa kung paano mo mas mahusay na maipapahayag ang iyong damdamin nang hindi hinahayaang lamunin ka ng bugso ng emosyon. Pagpapalalim sa sarili, ang pagninilay at pag-unawa sa emosyon ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong sarili at ang iyong kasalukuyang landas. Kadalasan, abala tayo sa pag-aalaga sa iba, sa pagbibigay ng suporta, at sa pag-intindi sa kanilang nararamdaman, ngunit kumusta ka naman? Ano ang tunay mong nararamdaman sa iyong puso? Ang introspeksyon ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring makatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili. Maaari mong subukang maglaan ng oras upang magnilay, magsulat sa iyong journal, o kahit tahimik lamang na pag-isipan ang mga bagay na bumabalot sa iyong isipan.
Ito ang oras upang makipag-usap sa iyong panloob na sarili at tukuyin kung anong mga emosyon ang kinakailangan mong bigyang pansin. Maaaring makatulong din sa iyo ang paggawa ng isang tarot reading o kahit simpleng pangangarap ng gising. Ang mga simbolismo at mensahe na makukuha mo mula rito ay maaaring magbigay ng linaw sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang pagbibigay ng oras para sa ganitong klase ng pagninilay ay makakatulong sa iyo upang makita ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Gamitin ang iyong intuisyon sa pakikisalamuha. Isa sa pinakamalaking regalo ng pagiging isang Cancer ay ang iyong malalim na intuisyon. Madalas, nararamdaman mo kung ano ang iniisip at nadarama ng iba bago pa man nila ito ipahayag. Ang araw na ito ay magdadala ng maraming pagkakataon upang gamitin ang kakayahan mong ito. Sa kabila ng matinding enerhiya ng Aries, maaari mong gamitin ang iyong kakayahang mapanatili ang kapayapaan sa mga sitwasyon kung saan may tensyon. Kung may napapansin kang hindi pagkakaunawaan sa iyong pamilya, trabaho, o kahit sa iyong mga kaibigan, maaari kang maging tulay upang maibalik ang harmonya sa inyong relasyon. Ang iyong kahinahunan at malasakit ay makakatulong upang maibsan ang anumang alitan. Sa pamamagitan ng iyong banayad ngunit matibay na personalidad, maaari mong mapalakas ang iyong posisyon bilang isang pinuno sa iyong sariling paraan, hindi sa pamamagitan ng pananakot o matinding impluwensya, kundi sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na pag-unawa at suporta. Ang introspeksyon ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring makatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili. Maaari mong subukang maglaan ng oras upang magnilay, magsulat sa iyong journal, o kahit tahimik lamang na pag-isipan ang mga bagay na bumabalot sa iyong isipan. Ito ang oras upang makipag-usap sa iyong panloob na sarili at tukuyin kung anong mga emosyon ang kinakailangan mong bigyang pansin. Maaaring makatulong din sa iyo ang paggawa ng isang tarot reading o kahit simpleng pangangarap ng gising. Ang mga simbolismo at mensahe na makukuha mo mula rito ay maaaring magbigay ng linaw sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang pagbibigay ng oras para sa ganitong klase ng pagninilay ay makakatulong sa iyo upang makita ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Gamitin ang iyong intuisyon sa pakikisalamuha. Isa sa pinakamalaking regalo ng pagiging isang Cancer ay ang iyong malalim na intuisyon. Madalas, nararamdaman mo kung ano ang iniisip at nadarama ng iba bago pa man nila ito ipahayag. Ang araw na ito ay magdadala ng maraming pagkakataon upang gamitin ang kakayahan mong ito. Sa kabila ng matinding enerhiya ng Aries, maaari mong gamitin ang iyong kakayahang mapanatili ang kapayapaan sa mga sitwasyon kung saan may tensyon.
Kung may napapansin kang hindi pagkakaunawaan sa iyong pamilya, trabaho, o kahit sa iyong mga kaibigan, maaari kang maging tulay upang maibalik ang harmonya sa inyong relasyon. Ang iyong kahinahunan at malasakit ay makakatulong upang maibsan ang anumang alitan. Sa pamamagitan ng iyong banayad ngunit matibay na personalidad, maaari mong mapalakas ang iyong posisyon bilang isang pinuno sa iyong sariling paraan, hindi sa pamamagitan ng pananakot o matinding impluwensya, kundi sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na pag-unawa at suporta. Paglinang ng mga bagong ideya at pagkamalikhain ng Aries ay isang tanda ng aksyon at pagsisimula, at sa pagsasama nito sa iyong emosyonal at maalalahaning kalikasan bilang isang Cancer, maaaring dumating ang sandali na may isang ideya kang gustong ipatupad. Maaring ito ay isang proyekto, isang bagong direksyon sa iyong trabaho, o isang personal na pagbabago na nais mong simulan. Huwag mong ipagpaliban ang paggalugad ng iyong mga ideya. Minsan, ang pinakamaliliit na binhi ng pag-iisip ay maaaring maging isang matatag na puno sa hinaharap. Kung may naiisip kang gawin, subukan mong pag-usapan ito sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang simpleng pagsasabi ng iyong mga ideya ay maaaring makatulong upang mabigyan ito ng direksyon at mahanapan ng tamang paraan upang maisakatuparan. Maswerteng elemento ng araw, maswerteng kulay, pilak at puti. Ang pilak ay sumisimbolo ng proteksyon at intuisyon, habang ang puti ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan sa isipan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Maswerteng numero, dalawa, anim, at siyam. Ang numerong dalawa ay nagpapahiwatig ng balanse at pakikipagtulungan, ang anim ay kumakatawan sa pamilya at pagmamahal, at ang siyam ay sumasalamin sa espiritualidad at personal na paglago. Maswerteng kristal, moonstone at amethyst. Ang moonstone ay nagdadala ng malinaw na pananaw at mas matalas na intuisyon, habang ang amethyst ay tumutulong sa emosyonal na kagalingan at proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang makinig sa iyong damdamin at magsulat sa iyong journal. Makipag-usap sa isang kaibigan na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at gabay. Gumawa ng isang malikhaing proyekto upang maipahayag ang iyong emosyon. Magluto ng masarap na pagkain bilang isang paraan ng pag-aalaga sa sarili. Pangwakas na mensahe, yakapin ang araw na ito ng buong puso. Cancer, ang araw na ito ay isang regalo para sa iyo.
Huwag mong hayaang ang pagmamadali o kaguluhan ng mundo ay makahadlang sa iyong panloob na kapayapaan. Sa halip, gamitin mo ang iyong likas na kakayahan sa pag-unawa at pagdamay upang gabayan ang iyong sarili at ang iba sa mas positibong direksyon. Tandaan na ang iyong damdamin ay hindi isang kahinaan, kundi isang regalo na nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw sa buhay. Yakapin mo ang bawat emosyon, maging ito man ay saya, lungkot, o pananabik, sapagkat ito ang magpapalakas sa iyong paglalakbay. Ngayong araw, manalig ka na ang universo ay sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang. Ano man ang iyong harapin, may liwanag at pag-asa na naghihintay sa dulo ng landas. Yakapin mo ang bagong simula at magtiwala sa iyong puso. Ang araw na ito ay para sa iyo, gamitin mo ito upang lumago, magmahal, at maging mas makabuluhan ang iyong buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.